Good morning po sa ating lahat. Nandito po ulit ako sa Santa Celia. So, bibili lang po ako ng ulam ng mga pusa, no? Para po sa tanghalian po nila. Ayan. So, lumabas muna po ako ng gate at ako po'y bibili ng ng ano po nila. Kasi nakakaawa naman po sila at wala po silang ulam. So, ayan po yung school. Ayan po. So, bibili lang po ako ng ulam nila. At ako po'y pinagsasaing ko po sila para at least meron po sila makakain mamaya. Hanggang six o'clock pa naman po ako dito. Okay, ang maganda lang po kasi mababait po yung mga alagang pusa. Ayan, nakikita nyo po. Ayan po, para pong kuweba, ano. Ayan, parang, parang pagpasok mo, ano, haunted, ano na eh. Nakakatuwa. Ayan, oh, may mga sasakyan pa. So, mamaya ulit po ang ating pong vlog. So, mabuhay po tayo lagi. Ingat po lagi. Ayan. Sige po. Maraming salamat po. Bye!